Hello mga kainitics! Another day, another vlog na naman po tayo. So, ayan po mga kainitics, today I prepare, um, gumawa po ako ng palaman ng aming uh, sliced bread. Ito, gardenia. So, ayan po mga kainitics, para madali po siyang maubos mga kainitics, gawa po tayo ng palaman today. So, share ko lang naman po ito sa inyo mga kainitics. Actually, matagal ko na po itong ginagawa mga kainitics. Uh, natutunan ko po ito mga kainitics sa dati kong amo na Chinese, yung tagaluto nila. So, nakalimutan ko na kung anong name niya. Basta yung tagaluto nila dati. So, yun. Sa kanya ko yun natutunan dahil tinutulungan ko siya kung paano gumawa. Siya rin nagturo sa akin. So, ito po mga kainitics. Ito po yung kanyang ingredient. Egg and ito po, Lady's Choice. Ayan po mga kainitics, itong Lady's Choice na ito mga kainitics, uh, hahaluan po natin siya ng egg. Ayan na po yung palaman ng ating sliced bread for today. Actually mga kainitics, eh, ano lang po kung gaano kadami. Ito po yung paglalagyan natin sa ating palaman. So bali, nag, naglaga lang po ako ng apat na egg. Ayan. Apat na egg. Para po ilagay natin dito. Makagawa na tayo ng palaman. Uh, bali po pala request ito ng aking josawa. Ayan, na si Romy. Kasi siya po ay not feeling well. So, ayan. Pagsilbihan natin ang ating mga mahal sa buhay. So, let's go! Yan po mga kaunitics, sa akin na siyang i-slice ng maliliit. Para mahalo natin sa ating ano, uh, Lady's Choice. Slice mo lang siya mga kainitics. Maliliit lang. Sorry, mainit pa tong ano na to eh. Mainit pa siya. Bali, apat. Slice mo lang siya ng slice. Unti-unti yung pag-slice natin. Ito na po lahat ng mga kainitics ng egg. Yan. Durugin po natin ang durugin. Kasi hahaluan natin siya ng durugin natin ng durugin. Ilalagay na po natin yung Lady's Choice. Depende po sa inyo mga kainitics kung anong klaseng Lady's Choice po ang ilalagay nyo. Ayan.
Natin. Ayan po mga kainitics, tapos na. So ayan po mga kainitics, nilagay ko lang po yung Lady's Choice, tapos uh, egg, and nagdagdag po pala ako mga kainitics ng kaunting sugar kasi medyo uh, tatabang po kasi siya kasi da, gawa ng nilagyan mo na siya ng egg. So it's up to you kung magdagdag ka ng sugar. Ako kasi nagdagdag ako. Mga kainitics, nilagay na tayo. Actually, naghugas ako ng kamay mga kainitics ha. Akala nyo kasi pag nagkakamay, hindi ka naghugas. Siyempre, maghugas tayo ng kamay. Ayan. Akin na itong ibibigay sa aking josawa na si Ronnie. Mmm, sarap! Siserve na natin mga kainitics. Di! Daddy! Dali na, kuha ka na. Nina!
Doon.
Kuha na!
Doon.
Nina, so magmerienda na po kami mga kainitics. Yan na yan, di. Kain po tayo. Tayo mga kainitics. Bye-bye. That's all for today.